Magandang araw sa inyong lahat. May good news tayo para sa ating mga seniorcitizens. Alam nyo ba na simula Enero 1, 2025, ang mga Pilipino seniorcitizens na abot sa edad na 80, 85, 90 at 95 ay makakatanggap ng 10,000 cash gift mula sa government? At hindi lang yan, sa mga seniors na abot sa edad na 100, may matatanggap pa rin silang 100,000 pesos cash gift bilang bahagi ng Centenarians Act. Siguraduhin tapusin ang video na ito dahil tatalakayin natin kung paano makuha ang benepisyong ito, sino ang kwalipikado at ano ang mga kailangang gawin. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel o hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick na ang subscribe button sa ibaba. Huwag na rin kalimutang i-click ang notification bell at itakda ito sa all para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Salamat sa suporta. Ano ang 10,000 cash gifts? Ang cash benefit na ito ay bahagi ng Expanded Centenarians Act o Republic Act No. 11982 na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong February 2024. Dati 100,000 pesos lang ang binibigay sa mga centenarians, pero ngayon mas maaga nang makakatanggap ang ating seniors mula 80 years old pa lang. Sino ang makakatanggap? 10,000 pesos sa edad na 80, 85, 90 at 95, 100,000 sa edad na 100. Ito ay isang malaking tulong para sa ating mga seniorcitizens na kailangang gastusan ang kanilang gamot, pagkain at iba pang pangangailangan. Paano makuha ang 10,000 pesos? Hakbang sa pag-apply, pumunta sa Office of the Senior Citizens Affairs o sa inyong LGU. Ang application ay ginagawa sa lokal na pamahalaan. Kaya siguraduhin may record kayo sa OSCA. Pangalawa, magdala ng kinakailangang dokumento, birth certificate, o valid ID, senior citizen ID, barangay certificate kung kinakailangan. Hintayin ang confirmation ng inyong aplikasyon. Siguraduhin i-follow up sa OSCA o LGU kung hindi pa natatanggap ang benepisyo. Tandaan, ang cash gift na ito ay hindi automatic. Kailangan mag-apply at magbigay ng tamang dokumento para matanggap ito.
Importansya ng cash gifts. Alam naman natin na ang presyo ng bilihin, gamot at serbisyong medikal ay patuloy na tumataas. Kaya naman napakahalaga ng programang ito para matulungan ang ating seniors na makaraos sa pang-araw-araw na gastusin. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, mas maagang matatanggap ng seniors ang tulong pinansyal na dati ay para lamang sa centenarians. Ang benepisyo ay makakatulong sa mga gastusin sa gamot, check-ups at pang-araw-araw na pagkain. Kaya naman, kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay isang senior citizen, siguraduhin makukuha ang benepisyong ito. Good news! Walang purchase booklet sa discount. Isa pang magandang balita para sa ating seniors, alam nyo ba na hindi na kailangan ng purchase booklet para makakuha ng 20% discount sa gamot at medical devices? Ayon sa bagong Administrative Order 20240017 ng DOH, Senior Citizen ID lang ang kailangan para makuha ang discount sa gamot. Hindi na kailangang ipakita ang lumang purchase booklet. Mas pinadali na ang proseso para sa ating mga seniors, mas kaunti na ang hassle, mas mabilis pa ang transaksyon. Para matulungan sila, ipaalam sa kanila ang bagong batas. Marami pa rin ang hindi nakakaalam na may 10,000 pesos cash gift na pala para sa seniors na edad 80, 85, 90 at 95. Pangalawa, tumulong sa kanilang pag-apply. Kung may kakilala kayong senior, tulungan silang makuha ang kanilang dokumento at magpunta sa OSCA o LGU. Pangatlo, i-share ang video na ito. Mas maraming makakaalam, mas maraming seniors ang matutulungan. Tandaan, hindi ito automatic, kailangang mag-apply sa OSCA. At para sa ating mga seniors, salamat sa inyong naging ambag sa lipunan. Naway makatulong ang programang ito sa inyong pangangailangan. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto niyo pa ng updates tungkol sa mga benepisyo ng seniorcitizens, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa susunod na update, stay safe everyone!